You wanted to destroy that day. Never ko brainwash ang mga anak ko. Dennis,
Marjorie Baretto, nagpakita ng resibo sa mga kasinungalingan ni Dennis Padilla. Nauna nang nagpa-interview kay Ogie Diaz si Dennis Padilla, matapos mag-viral na nabudol umano siya sa araw ng kasal ng kanyang anak, na si Claudia Barretto. Saad ng komedyante, ay akala niya, andoon siya bilang ama, pero bisita lang pala. Binastos umano siya ng mga anak niya, at hindi man lang raw sila pinansin at tinrato ng maayos ng nanay at kapatid niya, sa simbahan. Pinasinungalingan ito ni Marjorie, at nagpakita ito ng mga videos at larawan kung saan ay nakitang maayos naman ang pagkatrato kay Dennis at kinausap ito ng maayos ng pamilya ni Marjorie. Sinabihan din raw ang aktor na umupo sa harapan, pero mas pinili niyang umupo sa likod dahil may plano pala ito. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang e-like, subscribe, e-share, at magkomento. Kasama umano ni Dennis ang kanyang assistant. At nagpapakuha umano ng video si Dennis, habang nagdadrama at nagpapavictim.
si Dexter, yung kanyang alalay, was already documenting everything. Binivideohan siya ni Dexter. Kasi plano mo yan i-post talaga.
Binara din ni Marjorie ang mga post ni Dennis na, humahagalgol daw ang kanyang ina dahil nabastos at di pinansin, ngunit may ebidensya si Marjorie na masaya silang nang usap ng kanyang ex-mother-in-law. Napag-usapan din ni Marjorie na siya pala ang nag-udyok kay Claudia, na imbitahan ang kanyang ama dahil ito raw ang dapat, pero ayaw sana ng anak niya. Nagbago rin ang isip nito at kinausap ang kanyang ama, kasama ang mga kapatid niyang si Leon at Julia. Ay nang lunch date ang mag-aama, kasama ang kanilang lola. Sinabihan umano ni Claudia si Dennis na imbitado ang kanyang ama, at may kondisyon ito. Una, ay pribado ang kasal. Sana ay hindi ito ipagsabi sa publiko ang mga detalye. Pangalawa ay hindi siya magpapahatid sa altar, at mag-isa siyang maglalakad. Yumoo naman raw si Dennis, kaya laking gulat na lang na iba-iba na ang pinagsasabi nito. Hindi rin daw imbitado ang kapatid ni Dennis, na si Jean. Kaya wala raw itong karapatan na magrant at magsalita ng di maganda. Dahil si Dennis at ang ina lang nila ang imbitado. Hindi alam ni Marjorie kung bakit sinisiraan ni Dennis ang sarili niyang mga anak. Once in a lifetime lang ikakasal ang anak niya, sinira pa raw niya ang moment nito. Hindi pa nagsisimula ang reception, ay ipinagsabi at ipinahiya na niya ang kanyang anak sa social media. Buong gabi sa kasal, ay tumatawag si Dennis sa kay Claudia at kahit six A M kinabukasan, ay tinatawagan pa rin niya ito. Galit din siya kay Leon at Julia, dahil hindi raw ito sumasagot sa tawag niya. Ayon kay Marjorie ay ayaw nilang sagutin ang tawag ni Dennis dahil masama itong magalit, at ayaw nilang masira ang selebrasyon ng kasal ng kanilang kapatid. Masama raw magalit si Dennis, para raw itong ticking time bomb. Nagmumura, hindi namimili ng lugar, at naniniga.
Dagdag ni Marjorie ay absent father si Dennis. Mga bata pa lang ang kanyang mga anak, ay sinisiraan umano ng komedyante si Marjorie. At hindi lang verbal abuse ang natanggap niya kay Dennis, kundi physical abuse din, dahilan kung bakit nasira ang kanyang eardrum. Wala ring financial assistance na ibinibigay si Dennis Padilla sa kanyang mga anak noong bata pa sila. Kaya ayon kay Marjorie, ay kung bakit siya naupo sa harapan ay deserve niya ito bilang mag-isa na nagpalaki sa kanilang anak.